Nakita ko si Pakboi may nakapatong na babae.
Yan. Kiss, kiss mo, madam. Kunyari, kiss.
Sigurado, yung pototoy nung galit na galit.
Wala to eh.
Kasi may mga viewers tayong bata eh.
Guys, guys, guys. May nakita na naman ako.
Alam na this.
Bago boy.
Ano na naman yan?
Ngayon lang boy.
Ah, may naghiwalay ulit, may naghiwalay.
Walang naghiwalay. Ano? Nakita ko si Pakboi may nakapatong na babae.
Yan. Kiss, kiss mo, madam. Kunyari.
Oh? Oh.
Ina, saan yan?
Naka-live kanina kay Kapit.
Ay, naka-live kanina. Dapat oh. Inaalam mo kung saan yun.
Oo. Hindi ko alam yung kasan yun.
Tsaka daw tinatanong mo muna kung totoong babae ba yun.
Oo.
Babae boy. Nakapatong yung babae kay Pakboi.
Kilala mo yung babae?
Hindi ko nga kilala.
Nako, bagong vlogger yun.
Pero naka... Bago vlogger. Pero yung babae boy nakahubad.
Nakahubad! Nakahubad! Puta, Pakboi ano?
Oo, tapos nakapalda lang, tapos nakapanty pa.
Ay, patay. Paano nakahubad yun?
Naka, nakahubad yung damit.
Ah, yung
pero nakapalda at nakapanty naman.
Ah, topless siya, topless.
Topless, topless. Habang tinatatuan yung babae, nakapatong yung babae kay Pakboi.
Ay, grabe.
Oo.
Eh, ano, ano Paps yung ano reaction ni Pakboi? Habang nakapatong kay Pakboi.
Abi, siyempre, tuwang-tuwa si Pakboi.
Guys, i-click nyo na po yung ano.
Ano?
Sino naman eh.
Kahit sino naman. Oh? Kahit sino naman, ano?
Sino naman.
Eh, kaso may tanong ako.
Ano yun, Paps? Ano yun? Sasagutin ko.
Kasi iniisip ko rin yun. Habang, tina habang tinatatuan yung babae.
Ba, naka... Din, Paps.
Hindi. Di ba? Di ako naikit, gagi.
Ah,
Eh di ba, habang tinatatuan yung babae, nakapatong kay, nakapatong kay Pakboi.
Oh. Ewan ko lang kung may maramdaman ka sakit.
Tingin nyo ba, di naipit yung Dragon Balls ni Pakboi?
Ay, hindi niya ramdam yun.
Hindi niya bakit?
Hindi niya ramdam yun.
Pati niya ramdam?
Eh, siyempre, may, may, may nakapatong sa'yo eh.
Oh.
Haharap ng butas yun eh.
May pinasok ang butas?
Oo.
Ako, Kilala ko yung pinsan ko na si Pakboi.
Sigurado tigas yun.
Oh.
Sigurado, yung pototoy nung galit na galit. Oo, oh, kasi kahit ako lumaki sa sitwasyon ni Pakboi, papasana all ka na lang talaga.
Best, oh, best.
Ay, sinasabi, ano? Eh, ikaw, Paps, ano masasabi mo?
Ay, tatayo yun, kaya nga lang, hindi halata.
Hindi halata.
Tatakpan ng taba, puro puklo eh.
Puklo.
Yung pinaka si ano, Puson, puson.
Yung taba.
Taba Ah, pinakomporter.
Puson, puson. Ah,
Parang binabastos mo yung Juko ah.
Hindi, eh.
May puklo din to eh.
Kaya pag di kayo pa, pa, hindi nag-aabot ano.
Oo.
Oh, eh, si Joe ba? Ikaw ba, ano, Joe, ano masasabi mo?
Wala siya masabi kasi kontento na siya sa akin.
Ah, kontento na.
Masaya na ako dito. Ayaw mo sa buhay niya.
So, ano kami sa Marites? Basta.
Gaano kami na? Dapat dadating ka. Ay, nako. Ngayon na kami naglalambing. Matagal na wala to.
Eh kayo, Paps, ano masasabi nyo? Kayo?
Sabi ko, lasing na ako eh.
Lasing ka na. Hindi, tingin mo ba?
Hindi, sure yun. Sure, sure na naipit yung Dragon Balls.
Di mo, di naipit yung Dragon Balls doon.
Sure yun. Sure, sure na naipit.
Sure naipit. Pero yung pagkaipit, masaya.
Ang, hindi kasi pagka naipit ang Dragon Balls mo, hahanap ng maitutulak yun eh. Sigurado may, may aangat at matutulak.
Oo.
Hindi, ang tanong lang dyan, depende kasi rin sa mukha kung meron bang tutulak o wala.
Ah.
Ah.
Uh, depende pa rin yon.
Ah, maganda ba yung babae?
Depende.
Maganda.
Ang tanong.
Pa parang, di ko alam eh.
Hindi mo rin alam.
Eh, si ano, si Boss Edmar, baka may ano, masasabi, ano ba, napanood, napanood ni Boss Edmar yun eh.
Eh, ikaw, boss, ano masasabi mo? Pwede ba yun sa Facebook?
Gago tayo dyan. Hindi, si, mabait naman si Pakboi. Pero yung followers niya, <laughs> hatiin na lang ulit sa iba.
<laughs>
Pabigay na lang, ano?
Bigay na lang, ano?
Yun, yun na, pwede na yun.
Ha?
Pabigay na lang.
Kayo, Paps, ano masasabi nyo?
Sa akin na lang forty K.
Eh, yung Dragon Ball.
Sa akin na lang forty K.
Oo. Oh.
Labas ang Shenron dun. Dragon. Oo, labas ang Dragon to. Sarap nun. Sana all nakakaingit eh.
Sana, sana ikaw na lang, ano?
Oo, ako rin. Gusto ko rin yun.
O, ikaw, Paps.
Mali yun.
Bakit mali? Ito, seryoso nga pala to eh.
Mali yun. Kasi may mga viewers tayong bata eh. Sana, sana naisip nila yun.
Ah, tayo na, ano. Ah, oo, ano.
Kaya sa April twenty-one, tara, quick tire tayo endurance.
Ah, galing ano, galing ah. Ah, galing, ah, galing.
Quick tire!
Ano, quick time, ano. Anong date yan? Anong date?
April twenty-one to twenty-two. Madaming prize.
Ah, daming prizes, ano.
Yeah.
<laughs>
Maraming motor na pamimigay.
Ayun!
Ah, oo nga, ano. Oh, salamat ah, salamat ah.
Ikaw naman. Ikaw naman, ikaw naman. Oo.
Dami mong alam eh.
Tangin,
Dami mo alam eh.
Ano masasabi mo sa babae?
eh, nakita eh, tangin lang. Hindi, nakita ko lang. <laughs> Nakita ko lang kasi yun. Nakita ko lang, eh, napa, may nagtag lang din sa akin. Hindi naman ako chismoso eh. May nagtag lang, may nagtag
Ah!
Ah, may nagtag.
lang.
Ay, sila.
Oo.
Oo nga, ano.
Sila na, hindi naman ako chismoso kasi. Nakita ko lang, abi, sana all lang, sana all. <laughs> Pero tingin ko naipit yun eh.
Ay.
Yung Dragon Ball.
Ay, di tumigas din sa'yo, Paps.
Ito,
Ha? Eh, siyempre, lala,
Tumigas din Dragon Ball mo.
kilala niyo si Pakboi, ano?
siyempre.
Eh, yung posting, lagyan mo pa, titirahin mo.
Oo. Hindi, lalaki lang, siyempre, lalaki lang, di ba?
Oo.
Titigas.
Natural lang yun. Kasi deserve ni Pakboi yun.
Magigising yun. Oh, <laughs> gag.
Deserve. Hindi, deserve patungan ng ano.
Ah, oo nga, ano.
Hindi, tsaka ano naman si Pakboi, single naman si Pakboi, kaya okay lang.
Tama, tama, tama.
Oo, wala namang magagalit kay Pakboi.
Okay lang, okay lang. Wala namang masasagasaan.
Okay lang yun.
Wala, hindi, may magagalit.
Ayun nga, yun yung nagalit.
Eh, <laughs>
<laughs> Iba yung nagalit. Ay, nagalit. Ay, nagalit lang.
Hindi nag ano na nagalit?
pwede ba yan, boss, sa ano, Facebook?
Ayan, ayan, bawal yan. Kaya yung sinabi ni Galing na word, yung followers
Ate-ate.
Ano ulit yun?
niya, hatiin na lang.
Ate-atiin.
Yung followers, yung followers ni Galing, hatiin na lang din.
Oo, oh, naging thirty kayo.
Buti nga may natira pa thirty K.
Gago. Ay.
Nga pala ako ngayong bagong laro, ang Masaya Game. So paano ba mag-register dito? Una, i-type nyo lang yung phone number, password, at verification code. Then click confirm. So paano naman mag-login? I-type nyo lang yung phone number, password, then login. Sobrang daming laro dito. Meron tayong Dragon Tiger, Mines, Toss Coin, at syempre, ang paborito ko, ang color game. So paano naman mag-cash in? Una, i-click nyo lang yung plus sign sa taas, then pwede na kayo mag-cash in ng one hundred up to thirty thousand pesos. So paano naman mag-cash out? I-click nyo lang yung withdraw sa baba, then lagay nyo lang yung amount na gusto nyo i-cash out, then click withdrawal. Guys, mamimili nga pala ako ng mananalo ng five hundred pesos. Comment nyo lang yung screenshot na nakaregister kayo with your GCash number. So ano pang hinihintay nyo? I-download nyo na ang Masaya Game. Nasa comment section ng link.